Bumulaga sa isang menor de edad na babae ang bangkay ng isang nakalubog na lalaki sa isang sapa sa Sitio Bliss, Barangay Monbon, Irosin, Sorsogon, alas 4:40 ng hapon nitong Miyerkules, Setyembre 17. Kinilala ni Police Major Voltaire Jun Pedido, Chief of Police ng Irosin Municipal Police Station, ang biktima na si alias Morris, 45 anyos, walang asawa at residente ng parehong lugar. Ayon sa hepe, napadaan lamang sa sapa ang nasabing minor de edad nang makita ang biktima. Agad daw itong nagsumbong sa mga residenteng malapit sa lugar na nagpaabot naman ng impormasyon sa MDRRMO Irosin at Irosin MPS. Isinugod pa ang biktima sa Irosin District Hospital, ngunit idineklarang dead on arrival ng attending physician.
Umaga pa lang, pumunta to sa hospital, nagpa-check up galing doon sa TB. TB yung sakit niya eh. Tapos sabi ng pamilya, medyo mahina na, mahina ang katawan. May nakakita dito na nagtapon ng basura malapit sa kanilang bahay doon sa ilog.
Posible naman daw na nahimatay ang biktima hanggang sa mahulog sa sapa.
Doon sa ocular inspection, and then na-conduct ng investigation ng ating investigator. So wala naman sila nakita na foul play. Pero yan nga, in-advise natin na i-autopsy, pero yung pamilya nagsabi na wag.
Samantala, nanawagan naman ang otoridad sa publiko na maging mapagmatyag sa mga kasamahan sa bahay, lalo na kung ang mga ito ay may iniindang sakit upang hindi na maulit pa ang ganitong mga insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.